Pasyalan natin yung tinanim kong luya dito sa Area one. Ano no? Yan yung una. Meron pa dito sa taas. Puntahan natin yung nasa taas. Bali, konti lang to. Mas maluwang yung nandun sa Mount Tralala. Yung tinanim ko sa Area two. Yan. Hanggang doon yan oh, sa may dulo na yun. Tapos meron pa doon sa taas. Puntahan natin yung nasa taas. Ayun, nag-harvest na yung mga kasama natin. Ayun oh. Luya din yun. Hina-harvest na nila. Maaga nilang hinarvest. Yan. Hindi ito yung iba. Ayan, luya yan. Hanggang doon sa pababa. Ito yung mga epekto ng leaf miner. Yan, sinisira nila yung dahon. O konti lang to. Hindi kagaya ng mga tanim ng iba na talagang napakaluwang. Kaya kami gumagamit ng ganyang ano, fungicide para sa ganun ay maagapan yung mga ganitong itsura. Ganyan no, yung mga dahon. Para hindi lumala, para makontrol. Para pagdating sa anihan, at least meron tayong maaani. Yan, ito naman yung mga leaf miner. Mga ano naman yan. Ibang gamot ulit ang ano dyan ginagamit, pero hindi ko na in-apply ng ganun kasi hanggat maaari iniiwasan ko gumamit ng mga chemical. Pero pag malala, pwede natin applyan ng mga gamot na pang leaf miner, pang uod. Bali, ito nga pala yung tinanim kong luya dito sa Area one. Malayo po ito sa Mount Tralala. Ayan, bibihira ko ito mabidyohan kasi bibihira ako pumupunta dito. Ito yung aking bahay dito. Uh, simple lang. Ilang ang kaya ng budget.
Kahit maliit na bahay, importante may tirahan. Ayan, unlimited yung aming tubig dito.